Ayan, sa mga bumibili ng coins na sabi nila is 1990, 1998, ayan, 1990, ayan. 1998, huwag kayong maniniwala doon dahil sabi nila yung nag-vlog na yun, nabibili sila ng barya na 1998, na 5 piso na 1998, 2006, 2007, nagkakahalaga daw ng malaking halaga. Ngayon guys, piniem ko sila sa Facebook, sa mga link nila. Eh, hindi naman sila nag-PPM guys. Kaya kung tip ko lang sa inyo guys, huwag kayong manonood sa mga video nila dahil nagpapalaki lang ng views nila, nagpapalaki ng watch hour nila. Ito, puro ano yan, oh, puro 1998 yan, oh. Kung gusto nilang bilhin, lahat yan 1998. Yan. 98. Yan. Okay. 96, 9, 98. Ayan. Tapos yung may 96 dito, guys. 96, ayan. May 96 na mahal daw yung bilhin nila. Ayan. Message ko sila sa mga link nila sa Facebook nila, sa YouTube nila. Hindi naman sila nag-ano guys, hindi naman sila nagmi-message. Pati itong 20 pesos na barbaro guys, oh, sabi nila na bibilhin nila. Nagkakahalaga daw ng 15,000. Ayan, sabi nila na lampas daw yung kwelyo nila sa ano ni Manuel Quezon, lampas yung kwelyo dito. Ayan guys, lampas naman to lahat na kinuha ko guys. Binili ko pa ng medyo may tubong basit, konti, pero ayan, nag-PM nga ako sa kanila guys, eh, hindi naman nila rini-replyan ako na bibili sila ng ano, yung Salapi TV at saka yung isa pang ano, yung isa pang vlogger na nagbumibili ng coins guys. To, bumibili sila yan, no. Halata naman ng mga lampas yung ano niya eh. Yung kwelyo niya ay yung ano niya, yung ano tawag dito? Yung ano niya, yung kwelyo niya, yung kwelyo. Lampas naman yung guys yan, oh. Yan, oh. Puro lampas yan guys. Bibilhin daw nila na malaking halaga. Yan, oh. Ayan. Yan guys, oh, lampas yan guys, oh. Ayan, oh. Lampas yung kwelyo niya. Ngayon, kung talagang gusto nilang bumili, ang dami nito guys, oh. Libo ang halaga niyan. Lahat yan, eh, nasa ano nila, nasa vlog nila, gusto nilang bumili. Ayan. Ayan, sabi nila na bibili nila, ayan, oh. Ayan, oh.
Ayan. Oh. 1998. Ayan. Puro 1998, 96 yan guys na inano ko guys, oh. Tapos ngayon, nag-PM ako sa kanila, wala namang bumili guys. Anong ibig sabihin nila? Nagbablog lang sila ng peke na para dumami manood sa kanila. Ayan guys, oh, nagkukolekta pa ako ng marami guys. Kung gusto nilang bumili, i-PM nila ako sana. Nag-reply sila sa akin. Kung gusto nilang bumili ng mga ganitong year. Oh. Bumili na lang sana sila sa akin. Mag-PM na lang sila. Eh, marami to eh. Kung gusto nila magkolekta. Dito lang ako sa Ifugao guys. Ayan. Dito marami pang 5 pisong nawawala dito sa Ifugao guys. Ayan. Kung gusto nila guys, ayan oh, i-PM nila ako. Si kayo naman na nanonood sa mga vlog nila ng coins, wag nyong ano i-PM sila kasi talagang lulukuhin lang kayo sa amin, no? Kasi hindi naman silang ano eh. Hindi naman sila nagre-reply. Hindi naman sila nagre-reply sa akin. Ang dami kong ibibinta. Oh. Ngayon wala naman, hindi naman sila nag-PM sa akin kung gusto nilang bumili talaga. Oh guys, nangungulekta rin ako ng ganito guys kung gusto ni, kasi ang hilig ko, nanonood ako sa mga vlog nila, gusto nilang bumili ng ganitong coins. O ngayon nagkolekta ako dito sa Ifugao. Ngayon piniem ko sila sa kanilang Facebook page, sa YouTube channel nila. Wala namang mga reply guys. Ibig sabihin, gusto na lang nilang magparami ng watch hour para may susweldoin sila sa YouTube guys. Ya ako, hindi naman po ako ano eh. Hindi naman ako nagba-vlogs para sa pagkita lang. Ang gusto ko ay maengganyo lang dahil ito rin ang ugali ko, mag-vlog na mag-vlog. Yan. Yan guys, oh. Ang dami niyan guys ah. Yan. Babala lang sa mga nagba-vlog. Sana totohanan nyo na bibili kayo ng coins kasi nagkukolekta rin kami ng ano, wala naman kayong mga PM. Kung gusto nyo bumili talaga, i-PM nyo lang ang aking link na sa Facebook page ko na Chalalo Vlog at saka sa YouTube channel ko na Ron Lib. Ay, message nyo lang ako guys kung gusto nyo bumili kasi marami-rami pa to. Nagkukolekta pa ako guys ng iba. Ayan. Gusto nyo guys, i-PM nyo na lang ako guys. Ayan. Itong mga bebente. Ayan. Kung gusto nila guys na bumili sa akin, marami akong ganito guys. Nagkukolekta pa ako hanggang ngayon guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan guys. Oh.
Kaya salamat sa ano, sana makinig kayo sa mga payo ko dahil hindi lahat ng mga nagba-vlog eh totoo. Hindi lahat na ng mga nagba-vlog ay totoo ang kanilang binabalita. Yung mga fake news, ang iba naman totoo. Gusto lang nilang kumita guys. Yan, pang sarili nilang ano, hindi nila alam na niloloko na pala sila guys. Yan, hanggang dito na lang guys. Kung gusto nilang bumili sa akin, IPM nyo lang sa akin Facebook page ulit sa Chalalo Vlog at saka sa Facebook page ko at saka sa YouTube channel ko Ron Lib. IPM nyo lang ako guys. Ayan. Marami to guys oh. Ayan. Ayan guys. Hanggang dito na lang guys. And God bless.